One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, always fresh overload. <laughs> Charot! So, yan. So, syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, ano ba ang masasabi ko dito kay Krishnah Gravidez na humakot ng isang katutak na award sa Miss World Philippines last night? Well, ang masasabi ko, ang bongga. <laughs> Di ba? Ikaw na, Krishnah. Talaga naman masasabi ko, ewan ko, parang feeling ko talaga na nag-align sa kanya ang mga bituin sa langit sa pagsali niya dito sa Miss World Philippines. At eto, sa mga nagsasabi na ko, si Krishnah Gravidez, sumali sa Miss World, tapos ayon, matatalo lang. Pero guys, sorry, hindi naman natalo si Krishnah Gravidez. Waging-wagi at tama ang desisyon niya sa pagsali niya dito sa Miss World. At kita naman ninyo, humakot pa ng isang katutak na award. Ayan lang talaga, pinatunayan lang ni Krishnah Gravidez na she is the one of the best candidates talaga pagdating sa national pageant, di ba? Kasi ganyan din naman yung ginawa niya sa Miss World eh. Tapos, ah, sa Miss Universe Philippines, tapos nakita naman ninyo yung eksena naman niya sa Miss World, talaga namang pak na pak pa din. So, ibig sabihin, Krishnah Gravidez talaga, maganda talaga siya at umaarangkada talaga yung beauty niya para sa mga awards na to. At napatunayan niya yan kagabi. Diyos ko, lampaso lahat, no? Parang siya na nga lang talaga yung nakita ng organization na to na ibigay natin lahat yan kay Krishnah Gravidez. Di ba? So, yan. At ito naman ang sumunod natin, chika. Ano naman daw ang masasabi natin sa pagkaligwak sa top ten ni Miss Cebu at saka ni Miss Bukidnon? Na talaga naman si Miss Bukidnon ang nanalo pa ng head-to-head challenge pero wala siya sa top ten. <laughs> Oh, di ba? Ano nangyari? Siyempre, magaling kasi siyang kumuda kaya hindi na siya nilagay dyan sa top ten. Baka masilat pa yung corona kay Krishnah Gravidez. Charot. Anyway, ako masasabi ko, ano, ah, ganun talaga. Hindi naman sa lahat ng oras ay laging panalo, di ba? So, Sabi ng ganon, kapag yung ano, try lang ng try, better luck next time para kay Cebu at saka kay Bukidnon. Ako para sa akin ha, maganda yung pinakita nilang performance doon sa ano, sa top twenty. Ayun nga lang, naloka lang ako kasi hindi na talaga sila napasama doon sa top ten. So, kung deserve ba nila na dapat nasa top ten sila, I think si Bukidnon deserve niya kasi di ba parang magaling nga siya pagdating sa Q and A. Kaya lang kasi may performance level kasi na tinitignan yung mga, mga hurado para sa mga kandidata. So siguro hindi siya nakapasa sa panlasa ng hurado para mailagay siya sa top ten. Ayun, ganun na nangyari doon. But nakakalungkot. Pero wala naman tayong magagawa dyan. Decision yun ng mga hurado. So, better luck next time. Di ba? So, yan. So, good luck kay Cebu at saka kay Bukidnon. Sana sumali pa uli sila, di ba? Sa ibang pageant. Kung ayaw nila ng Miss World, punta sila sa ibang pageant. Kasi talaga naman yung beauty nila, umaarangkada naman ng bonggang-bongga. At baka doon makita nila yung kanilang ano, ningning para sa corona na nababagay sa kanila. So, yan. And then, of course, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Miss Pampanga, pasok bilang second runner-up ng Miss World Philippines. Well, ang masasabi ko sa kanya, bongga, di ba? Dark horse to para sa akin ni si Pampanga. Talaga namang umabot talaga siya sa dulo ng competition at masasabi ko, waging-wagi siya bilang second runner-up. Iba talaga ang ipinapakita ng beauty ng mga taga-Pampanga ngayon. Dito mapapatunayan natin na ang beauty nila ay talagang umaariba ng bonggang-bongga. At happy ako para sa kanila. At nakita naman natin na talaga naman tinry naman talaga ni Miss Pampanga yung best niya. Kaya siya nakarating sa dulo ng competition. At ito ang sumunod na chika. Jasmine Omay, nabigo kuhanin ang korona ng Miss World Philippines at siya ang tinanghal na first runner-up. Anong masasabi mo dito? Siyempre malungkot, <laughs> di ba? Malungkot ako para kay Jasmine Omay dahil alam mo yun, parang feeling ko deserve niya mailaban sa international pageant. Ang daming koronang ibinigay dito, talagang first runner-up talaga ang binigay sa kanya, di ba? Pwede naman siyang gawing Miss Reina Hispanoamericana, pwede naman siyang gawing Miss Tourism or kung ano pa man, di ba? Ang dami, kasi may lima or apat na korona. Pero talagang first runner-up. Pero dito, pinatunayan din ni Jasmine Omay na talagang siya talaga ang isa sa mga matinik na kalaban ni Krishnah Gravidez para sa korona ng Miss World. Kaya lang naman kasi ang masasabi ko, ang hirap habulin, lalo na nakakuha siya ng eighteen awards. Diyos ko, klarong-klaro na na si Krishnah Gravidez na ang mananalong Miss World Philippines. Kumbaga parang mahirap nang habulin yon. Kung magkamali man si Krishnah sa Q and A, kung halimbawa ah, Ay wala na, talagang siya pa nang ipapanalo dyan. Pero pinatunayan naman ni Krishnah Gravidez na talaga namang siya talaga ay para sa korona ng Miss World Philippines. At wala naman ako masabi doon. Doon pa lang naman talaga sa simula pa lang ng competition, yun doon pa lang sa last night nila na event, talagang umariba na doon si Krishnah. Ayaw na talagang magpakabog at winner na winner na siya. So, yan! At ito ang sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang say mo? Krishnah Gravidez, best in swimsuit, best in evening gown pa. Sabi ko nga lahat nga ng major award na punta nga sa kanya, katulad na lang yung multimedia, di ba? Siya yung nanalo. Tapos best in swimsuit, best in evening gown. So, winner, <laughs> di ba? Ako para sa akin, to be honest, happy ako para sa kanya. Kasi hindi lang naman dito sa gabi na to pinatunayan ni Krishnah Gravidez na talagang magaling talaga siya pagdating sa entablado. Yung beauty na meron siya, talagang pansinin talaga sa mga national pageant. Pinatunayan niya na rin niya sa Miss Universe Philippines. At dito sa Miss Universe Philippines, umarangkada na siya ng bonggang-bongga. At best in swimsuit din siya. At sino ba namang, di ba? Hinangaan din siya sa kanyang evening gown na suot-suot at ginaya pa ng mga taga-ibang bansa. So, ibig sabihin lang neto, talagang remarkable talaga ang Krishnah Gravidez pagdating sa entablado. At hindi mo talaga mapipigilan ang kanyang mga eksena. Makukuha niya ang dapat niyang makuha. Ayun lang yon. Kaya, ayun, wagi si bakla, di ba? Best in swimsuit na, best in long gown pa. Kung doon sa Miss Universe Philippines, nabigo siyang kuhanin ang best in evening gown, dito, panalo tayo. Best in evening gown, bukod doon sa best in swimsuit. Di ba? So, yon. So, talagang bongga talaga. At nakakaloka talaga ang eksena niya. Pero ito ang nakakaloka. Rizhana Agata, pagkatapos ma-first runner-up noon dito sa Miss World Philippines, ngayon kahit isang corona, wale, o di ba? So ayun talaga, medyo nakakalungkot talaga do sa part na yun. Kasi parang feeling ko, deserve ni Rihanna mabigyan ng kahit man lang Miss Tourism. Kung hindi man Miss World, Miss Tourism talaga. Pwede talaga sa kanya. Kumbaga parang, ano yun eh, uh, at least, di ba, nagkaroon siya ng corona. Pero nabigo siya. So, hindi ko lang alam kung ano yung feeling niya after ng Miss World. But, happy naman ako kasi naipakita naman niya na talaga umarangkada naman siya hanggang sa dulo ng competition. Pumasok pa nga siya sa top ten, di ba? Kaya lang, ayun nga lang, hindi talaga naibigay sa kanya yung para na Alam mo yun, yung pangarap niya na masuotan talaga ng korona at mai-represent ang Pilipinas sa ibang bansa. Pero may chance pa naman siya. Sumali siya sa Miss Universal Woman. Malay mo, siya na ang susunod na ilalaban natin doon. Diba? So, yan! At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pagkakuha ng Miss Tourism at ni uh, Dia Mate naman para sa Reina Hispanoamericana? To be honest, hindi ko ine-expect na masusuotan sila ng corona ng bonggang-bongga. Possible na masuotan si Bianca Tapia talaga. Pero si Dia Mate, iniisip ko, kung hindi to makakakuha ng Miss World, I think second runner-up or first runner-up. Pero, di ba? So, lucky dahil mula sa pagkakatawid nila dito sa Miss World Philippines from Miss Universe Philippines, ang mga bakla nasuotan na rin ng corona. At hindi lang yon, maire-represent sila ng bansa natin sa Reina Hispanoamericana at saka sa tourism kung saan man sila lalaban, di ba? So, I'm happy for Bianca Tapia. I'm happy for uh, Dia Mate. Parang feeling ko, deserve naman talaga nila na masuotan ng corona. Dahil after ng effort nila, pagod nila, hirap nila, from Miss Universe to Miss World Philippines, hindi sila nagkamali na tumalon dito sa pageant na to. At hindi sila nag-aksaya ng panahon na, alam mo yun, tumigil para sa pangarap nila na mai-represent ang ating bansa sa international pageant. So, mabuhay si Dia Mate. So, hindi ko alam kung ano magiging eksena niya sa Reina Hispanoamericana, pero si Dia Mate din kasi talagang deserve din talaga eh. Kahit naman sa Miss Universe Philippines, umaarangkada to ng bonggang-bongga. At nakita din naman natin dito sa Miss World Philippines din, umarangkada pa rin siya ng bonggang-bongga at parang hindi nabawasan yung ganda niya, di ba? So parang hindi man lang nangarag. Talagang tuloy-tuloy-tuloy. At eto nga, kailangan niya pang siguro magpahinga lang konti at mag-prepare naman para sa Reina Hispanoamericana. So, ako para sa akin, congratulations kay Dia Mate at talagang wagi ka. So, saka na natin isipin kung ano ang kahihinatnan niya doon sa Reina Hispanoamericana, kung may laban ba siya o wala. But for now, ang masasabi ko lang, congratulations. Deserve mo yan. Di ba? At ganun din kay Bianca Tapia, deserve niya yan. Deserve ng team ni Dia Mate at saka ni Bianca Tapia na may uwi yung mga koronang to. Ah, di ba? Congratulations sa kanila. Ang bongga. <laughs> So, yan. At then, marami talagang mga eksena dito sa Miss World na hindi mo inaasahan at talagang magugulat ka. Pero happy naman ako doon sa naging resulta. At eto nga, syempre, Si Krishnah Gravidez nga ang nakapag-uwi ng korona ng Miss World Philippines ngayong taon na to. Ano ang chika ko dyan? Siyempre, ang chika ko, siyempre happy ako para kay Krishnah Gravidez kasi alam naman natin na sobrang grabe din yung pinagdaanan niya sa Miss Universe Philippines, grabe din yung paghihintay niya, pero yung ginive up niya yung Miss Charm, talaga nandoon maraming naloka, di ba? But kung akong tatanungin mo na hindi naman siya nagkamali sa paglipat niya dito sa Miss World Philippines kasi talagang waging-waging-wagi talaga bukod doon sa eighteen awards, talagang yung tagumpay talaga nasa kanyang mga kamay, di ba? So, marami nagsasabi na yung iba, dapat daw si Jasmine Omay, yung iba sinasabi nila, nako, hindi naman mananalo yan sa Miss World. Ako para sa akin, wag na muna natin isipin yan, yung laban niya sa Miss World. Sa Miss World, siguro ang isipin muna natin ay yung kung paano natin i-congratulate ng bonggang-bongga si Krishnah Gravidez kasi syempre dapat maging happy tayo para sa kanya. At dahil tagumpay siya dito, tagumpay yan ng mga nagmamahal para kay Krishnah Gravidez dito sa Miss World Philippines twenty twenty-four. At ako masasabi ko na deserve niya, deserve niya yung corona ng Miss World, deserve niya ang pagpuputong sa kanya ng corona kagabi. At yung mga bituin na mismo sa langit at talaga ang sumanayon para dito kay Krishnah Gravidez. Kaya masasabi ko, congratulations sa team niya, congratulations sa Team Baguio, congratulations kay Krishnah Gravidez. Mabuhay ka, di ba? So, dapat maging happy na lang tayo para sa tagumpay nila. Dahil yun naman talaga ay successful ng parang ng ibang tao. So, pangarap nila yon at kagustuhan nila yon. Dapat maging masaya tayo. At doon naman sa mga nasasayahan, syempre maraming salamat. Sana patuloy ninyong suportahan si Krishnah Gravidez at saka yung mga ibang queens na ilalaban natin sa international pageant. And then of course, kasama ninyo ako sa laban ninyo. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Christine Ann Perez, happy ka ba? So, <laughs> yun. So, syempre, comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Syempre, una sa lahat, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell, syempre, para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, keep smiling lang at laban lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you next time! Paalam!